Ito yung ginagamit ko sa face ni baby kasi ayan, tingnan siya, hospital grade disinfectant. Ito yung ano, talagang nagustuhan ko sa kanya. Hi mga mi! So ngayong araw, papakita ko sa inyo yung aming baby bag, yung to-go bag. Na every time na aalis kami, bibit-bitin na lang talaga namin siya. Halika kayo. Ito siya. So ito yung baby bag namin. Okay? Unahin natin muna dito. So ayan. <laughs> Ito lahat yung mga ano, yung mga notebook-notebook ng baby, ganyan. Ito yung sa, sa government. Ito yung ano, sa private ni baby. Ayan. Ito yung reseta-reseta sa private ito. So, nakalagay yan dyan. Itong gilid, ayan, snack ni baby. So, para every time na aalis kami, meron siyang pwedeng kainin. So, lagi ko naman itong pinopost din. So, super trusted namin itong si Ma'am talaga. Okay, so, andyan siya sa kabilang pocket. And then, dito sa kabila naman, habang laman ito. <laughs> Hindi na rin alam na ate. Ah, ayan, yung alcohol pala. So, every time meron kaming uh, ethyl alcohol na dala-dala kay baby. Dito, sa likod naman, ayan, may, may dala lang kaming eco bag. Ewan ko ba. <laughs> Ayan, may pa-eco bag kami dyan sa gilid. And ito yung pinaka main event, ang bag. Buksan natin ang very, very sweet. Ayan. So, syempre, meron tayong dalang pamalit ni baby. Lagi yan, may extra ganyan. And then, bib. Medyo magulo lang talaga at ano, <laughs> inayos. May dala kaming cup. <laughs> So, pamandong ni baby yan. And since breastfeeding mama ko, meron kaming ganito. So, ito yung pantakip namin ni baby. Advocate, ganyan. Oo. So, may pa-seminar sila dito sa amin. Ayan. So, ganyan siya. Diba cute? Pink, pink. Okay. So, ayan siya. And may shoes dyan. Diaper, of course. May pa-shoes siya. And ito yung hindi namin mawawala. Okay. Ito yung favorite ko lagi idadala. Pag to go, si Mousse Gear. Kasi ano, pwede siya sa face talaga. Ito yung ginagamit ko sa face ni baby kasi ayan, tingnan siya, hospital grade disinfectant. Ito yung ano, talagang nagustuhan ko sa kanya. Yung iba kasing wipes na nakikita ko, hindi sila hospital grade. Ganyan. And then, ayan siya, oh. Kiniklaim niya na it kills ninety-nine point nine percent ng germs. O, diba? And ayan, extra thick and soft siya. This is thirty-two sheets ng mga Mami Course. Kung gusto niyo ring matry itong Mousse Gear na itong mga Mami Course, ilalagay ko na lang dyan sa ating yellow basket. And then, ituloy natin. So, of course, kailangan pa rin natin ng face mask. Nagdadala pa rin kami yan sa bag ni baby. And, syempre, series ng tissue. So, technically, yan lang naman yung aming to-go bag. Hindi namin siya masyadong pinupuno. Kasi, ayan. Ayan, diaper and <laughs> may pa-shoes si baby. Ayan. So, ayan ang aming to-go bag. So, ayun lang. <laughs> Mabalik tayo sa inyong Mami Zor na chabi-chabi lang. Kung gusto nyo rin mga Mami Course ng mga ganitong mga baby product recos, mga baby stuff recos, i-follow nyo naman ako. Paki-heart and share nyo rin tong video. Thank you!